Hey, good morning guys. Here at the garden. And magluluto kami ng tinolang tahong. Okay. Di na bumili ng sili, dahon ng sili si Yaya. At dito na daw siya mag-aani. Okay? Libre na. Libre na ang dahon ng sili. So, anihin mo na, Cherry Lynn. Para sa ating tinolang tahong. Pwede mo siyang ikat ng ganyan.
Mm.
Yan, cut na natin ng pag Okay, para mas yumabong siya.
Sige po, para mag-ano. Mm.
Okay, so cut na namin. Kalbuhin na namin ang aming sili. Kukunin namin ang dahon. Ayan, ang dami niya, oh. Para yumabong siya.
Mm.
Okay, sili pa more.
Pata mo sa baba.
Okay, sa baba pa daw. Okay, kunin na natin to. Okay, so para sa tinolang tahong, dahon ng sili. Ani from gardens, sapat lang nakalagay ang sili. Kahit na hindi na pabungahin, dahon lang ang kunin, sulit na.
Mm. Parehas lang po, mas maganda pa nga.
Yeah. Mas maganda pa ang dahon na galing sa sarili mong garden.
Mhm.
Tutubo na lang yan. Ano, sa sariling tubo na lang siya. Mas lalago at yayabong pa yan pag inaani. Okay, so see, ang dami naming naani. Dahon ng sili. Patubuin na lang namin ulit para sa susunod na anihan. Hugasan natin at ating ihalo sa tinola. Ang taba ng tahong. That's my tinolang tahong. Ayan. It's done. Luto na. Kainan na. And the sili is from Mercy's Garden. Yung dahon ng sili. Okay. That's our lunch.